Hare Krishna mga ka-homeless. Okay, so pasensya na kayo sa aking uh, audio. Ayan. So, ewan ko bakit ganyan yung nabili kong ano, mic. So, ano bang mas magandang mic? Mahal kasi nung iba eh. Okay, so anyway, papunta ako ngayon ng, papunta ulit kami ngayon ng ano, ng overpass <laughs> sa, sa Fisher Mall. Maglalatag ulit kami, magbebenta kami ng mga crochet, ayan, mga crafts. So, ayun guys, papunta muna kami ng ano ngayon, ng uh, seven eleven. Bili lang muna ng maiinom na tubig. Tubig. Tubig lang sa akin.
Tubig lang?
Ha?
Tubig lang?
Oo. Tubig. Laki ng bag mo. Puro crochet yan. <laughs> Hintayin kita dito, hindi kita maano eh. Yung ano, distilled. Hindi yung isa. Ay, distilled din yan. Ah, drinks? Wala na, yan lang gusto ko eh. Ikaw, bili ka.
Hindi, gusto ko chichar.
Chichirya. <laughs> Anong chichirya? Ayan, ang daming chichirya. Chichers. Wait kita dito.
Wala akong pambayad.
Ay, ito, ito, ito. Bayad.
Sana all yung pera.
Sana all may pera. <laughs> Ayun guys. So, ganon. Every Monday to Friday, andun kami sa overpass. Nagtitinda ng mga crochet. Ganon. So, ito lang ang aming uh, source of income sa ngayon. Actually, dati isa akong uh, nag, uh, ano ako, nag-wholesale ako ng mga crafts. Alam niyo yun yung umuso na ano, mga evil eye na yun. So, ayun, medyo ano eh. Ah, ano na, lumaos na. <laughs> Lumaos na ngayon yung mga crafts ngayon. Um, nakita namin medyo may poten- potential yung ano, yung yung uh, crochet. Ayun, so so ayun. Um, yun muna ang aming uh, survival. So, kahit papano, uh, survive naman. Uh, pag-ipon kahit konti. Ano lang, um, diretso lang. Mahirap ang buhay pero diretso lang. Hanggat may buhay, may pag-asa, no? <laughs> Ba't malungkot ka ngayon?
Tata, baka mag-start ng jeep.
Ah, nag nag-aabang ka lang pala ng jeep. Okay. Tagal na naman ng jeep na ito. Hare Krishna, okay. Tignan nyo. Solid yung traffic ko. Traffic eh.
Ayan, solid yung traffic, pare. Okay? Ready for latag. Kahit na mahirap ang buhay, kahit mahirap ang buhay natin, tuloy-tuloy pa rin. Makakaraos din. <laughs> Alright. Sana makabenta ngayon. Pang budget ng uh, alas, ay, Sabado, Linggo, at Lunes. Kasi balik ulit namin Lunes, hanggang ano lang kami dito eh. Friday lang. Hanggang ngayon lang. Last day na ngayon. So, hindi makadaan yung ambulansya. Meron akong bagong gawa ngayon. Ah, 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 ah. Octopus, kulay violet, amethyst. Alright, sana mabenta. Dalawa lang nagawa ko eh. Two pieces. Oh, di ba? Mga octopus dito sa baba. Di ba? <laughs> Pinakita pa talaga eh. No? Alright. Ito ang mga mabenta ngayon. Ito, bagong gawa naman to.
Ah. <laughs> No, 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 no.
Luffy! Hindi, hindi.
Mina
Sombrero lang ni Luffy. Yan. Yan. Ang tawag dito is, uh, ang tawag dito, Web?
Mina dua, mina
<laughs> Baby mushroom. Baby mushroom. Mga baby mushrooms. Ayan, guys. Naglabasan na sila. Parang <laughs> mga bata. Mga malulusog pa. Oh. Tut, tut. Ito naman, nakasombrero ng red. Nakasombrero ng blue. Dito yung mga octopus sa baba. Ay, tatlo na pala yung amethyst ko. Alright. So, ayun lang. Ganito lang ang buhay. Kahit na medyo mahirap, kakayanin natin. Mabubuhay tayo ng marangal. Kahit nagbebenta lang tayo sa overpass, basta marangal ang ating trabaho, walang problema. Alright. Butterfly. Ay.
Butterfly. Gawa lang ka. Magkano to? sixty? sixty? Dapat eighty to. eighty to. Mahirap gawin niya. Ito mga sixty, ganito. Heart. Heart. Diba? <laughs> Kulang lang isang ano. Dapat ganyan. Ganyan. Anong nangyari? <laughs> Buhay ng vendor. Ayan guys, so ito yung paninda namin. Ayan. Bags. Nabili na yung brown kahapon na ginawa ko. Yung parang ganito din na siya, na, na ganito yung design. Pero ano siya, brown. So ito, Bohemian naman to. Bohemian bag. Ayan, may kasama na yung ano, um, ang tawag doon? Ito, coin purse. Ayan. So ito mga pang tumbler. Ito yung bagong gawa ko lang kahapon. Alright. So ito, paubos na yung ano ko, coin purse. thirty pieces yan, eh, paubos na. And may mga bago ng coaster ngayon, bagong gawa lang yan. Alright. So ito yung mga ano namin, mga hikaw. Mga necklace, ay ano to? Hikaw. And uh, headbands. Ito, mabili din itong mga ganito. Ito mga headbands na to. Ito, ditali to. And ito naman is yung, ito may garter to. And mga keychains. Ayun. Alright. So maghihintay na tayo ng ating sales habang traffic. Uh, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, meron akong apat na content na sinishare dito. So, meron akong uh, vlog seva, personal vlog, tutorials, at saka sharing. So, yung um, vlog seva is yun yung mga videos na sinishare ko related sa uh, programs at mga devotional activities sa Krishna consciousness. Okay, so, and yung personal vlog naman is ito, ganito, personal vlog, uh, mga videos na related sa akin personally, ganun. So, ayun, for, that's personal vlog. And yung pangatlo is yung tutorials. Tutorials is, uh, nagbibigay ako ng tutorials sa mga para na base, related sa mga basic na practice ng Krishna consciousness. Alright, sarap ng hangin.
Ayun. Um, so, para sa mga beginners, ganon. Tutorials. Paano mag-chant, ganon. Paano mag-worship, ganon. And yung sharing naman is, uh, yun naman, yung videos naman na yun is, uh, nagsishare ako ng uh, mga philosophy about Krishna consciousness. So, kung, kung ano yung mga napag-aralan ko uh, mula nung two, two thousand fourteen and up to now, kung ano yung napag-aralan ko for ten years, yun yung sinishare, isi-share ko na uh, mga teachings ng Krishna consciousness. Okay. So, yung apat na contents na yun is available yun sa aking playlist. So, kung um, interested kayo, you can uh, visit my playlist. Isa din sa mga ano, isa din sa mga reason kung bakit ako gumagawa ng mga video, bakit ako nagvo-vlog. Kasi naano ako eh. Um, like nakaka stress free. Oh, meron kasi akong anxiety disorder. Ans- alam mo yung feeling na ano, ang um, feeling mo mamamatay ka. Ganon. Yung fear. Bag, feeling mo mamamatay ka ngayon, ganon. Mamamatay ka na, parang ganon. <laughs> Yun, meron akong ganon. So pag uh, ito, katulad nito, nagvi-video ako, nag-share ako, um, nawawala yung ano ko, nawawala yung ganon. So napapalitan siya ng saya, ganon. So, ganon. Um, nag, tsaka nag-enjoy ako na nakakapagbigay sa akin ng happiness yung pag-vlog, ganon. So, yun yung reason ko bakit ako ganito, magawa ng video, nag-share, para na, uh, nakakatulong kasi sa akin. Para siyang therapy, ganon. Para siyang therapy kasi ano eh, puro lungkot na lang eh. So, lalo na sa social media, puro mga problema, mga ano, nakaka, nakaka, ano to, trigger ng anxiety. Ayun, so, kaya gumagawa ako ng mga videos, nagvo-vlog ako, para maalis ako sa, uh, makatulong sa aking uh, um, anxiety, depression. So, sa mga may mga anxiety, depression dyan, anxiety disorder, um, be strong. Kung ano yung sa tingin nyo makapagbigay sa inyo ng happiness, yung good, goods, ah, goods. Baka mamaya, yung nagbibigay sa'yo ng happiness, ano pala, no? Drugs, alak, ganon. That's not good. Lalong lalala yung sakit mo. So, kailangan yung mga good vibes, mabuting gawain na nakakapagbigay sa'yo ng happiness. No? Then, tuloy-tuloy nyo lang, be strong. Katulad ko, di ba? <laughs> Ayan, tignan nyo, naglalatag lang kami dito sa overpass. Oh, di ba?
Ano tayo sa kanya?
Overpass lang kami. Walang pera. Survival. Diba? Pero tuloy-tuloy pa rin ako. Tuloy-tuloy pa rin. Tuloy ang tuloy ang laban, mga kapatid. And meron din pala akong ano, uh, meron pa din pala akong Bhagavad Gita class sa Overpass. <laughs> Sa Facebook page yun, mapapanood nyo doon. So dito, habang naghihintay kami ng uh, sales, um, nag gumagawa ko ng video uh, about sa Bhagavad Gita. Bina, mayroon akong reading, reading from Bhagavad Gita. Okay? So available yon sa Facebook page ko. So follow nyo din ako sa aking Facebook page, Homeless na Hare Krishna. Same din yung profile ng uh, ng Facebook ko dito sa YouTube channel. So madali nyo na lang mahanap yun. Ayun guys, so may paparating tayong bisita. Ayan. Si ano yan? Sino ba yan? Ramones. Ayan, Ramones, oh. Ramones na Ramones pagsakan mo, ah.
Ko, late na ako.
<laughs>
Pupunta pa ako. Galing ako kay Apo.
Okay, ingat.
May, may na bumaba dyan, taga Vigan.
Oo.
Pinsan ni Nabil, ni Krishna Govinda.
Oo.
Mag-stay daw dyan eh.
Sinong kasama niya?
Ha?
Mag-isa lang niya?
Ito lang siya.
One man band. <laughs> One man band. Pujari. <laughs> Anong oras na? Alas kwatro na. Alright, mga ka-homeless. So, habang, uh, syempre, habang naghihintay ng uh, sales, gagawa tayo ng ating produkto. <laughs> Ayan. Natuto na rin ako mag-crochet. Ang lakas na ito ng February. Mga flowers. Crochet flowers. Lakas. Alright. Tuloy lang. Sipag lang. Huwag mawala ng pag-asa. Tayo ay raraos din. Diba? Maraming salamat. Shout out. Shout out kay ate at kuya. Buena mano.
Bili kang merienda natin. Bili kang merienda natin. Bili kang merienda natin.
Sana all.
Saglit, kunin ko na lang yung upuan ko doon. Parang uulan pa, oh. Makulimlim.
Ano yun mo ah, tawag doon? Ah, nandito yung ano ah, benta.
Yung alin?
Benta ito ah.
Nandyan yung benta.
Oo, hindi.
Okay.
Ano kahit ano daw na?
Donut.
Donut na lang.
Sana all.
Oo. Tapos ano ah, bibili ka ba ng drinks? Bibili ka ng drinks?
Sana all.
Anong drink?
Donut lang ako.
Hanggang donut lang. <laughs> Aray. Tapos si Klaway pa, dito ba dumaan yung talaway?
Ako?
<laughs> Hindi ako.
Sana all.
<laughs> Okay. Ba't kaya dyan ang ano, ang liwanag? <laughs> Madilim na eh. Buksan natin ang ilaw. Lakas ng hangin ah. Alright. Pamerienda. Saan mo binili to?
Donut.
Ha? Ay, akala, ba't ang bigat? <laughs> Ang bigat naman ng donut eh. Buy the soy. Ay, ba't ko linukot? Ano yung binili mo sa'yo?
Parehas tayo.
Ha?
Parehas tayo.
Ano paras tayo? Nabuksan ng ilaw.
Pili lang, ma'am.
Magkano dyan?
eighty pesos, ma'am.
Kahit ano?
Apo, ma'am. Yan, ma'am. Baby octopus.
Ito.
eighty din. Dito po sa baba, sixty. Yan, ma'am. Baby octopus.
Ay? Donut. <laughs> Ano ba to? Ay, sumama.
Fifty na lang ito. Pwede.
Sige, ma'am.
Ay, nal, nal,
Magkano pa kulang ko?
thirty na lang, ma'am.
Meron kang maliit na ano, plastic.
Meron po, ma'am.
Ay, parang gusto ko yung brown. Ayan o.
Alin, ma'am? Ito po.
Oo. Tawagan nila.
Ganyan po.
Oo, ito na lang.
Sige po.
Thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Kasi nung dumaan ako, nag-grocery ako pagdating, pagbalik ko, wala na kayo.
<laughs> Hanggang seven lang po kasi.
Hmm.
Thank you po.
Bebenta ako isa.
No.
Sana all.
May eighty ka na.
Ha?
May eighty ka na.
Not bad.
Ano, nakakainis? Dumikit yung ano, dun oh. <laughs>
Dumikit nga eh. Ginaganon ko nga kanina. <laughs> Tapos nakuha ko na, nakuha ko na, tapos nalaglag.
Oo, oh, dumikit.
<laughs> Yan oh.
Ba yan?
Tanga-tanga.
Tanga mo naman.
Grabe naman ang mga tanga sa akin.
Tanga mo.
Ayan, nag-open na yung light. Anong flavor yan?
Chocolate.
Chocolate? Yan po, Luffy. Sombrero. <laughs>
Luffy.
Saan sa akin? Choco sa akin. Ay, choco sa'yo. Original flavor.
Apo, sir.
Ba't wala yung maliit na ano, pambalot?
Ito nga yun.
Yan na yun?
one forty.
Magkano po?
one forty po.
one forty.
Ah, forty. forty. four.
Hare Krishna, Hare Krishna. Sana wag mo lang parang uulan eh, no?
Hindi yan. Ito po, sir. Salamat po.
Salamat po. Hello guys. Sana bilhin yung bag. Gray na bag. Wala kang ano, panukli pa.
Sana all.
May coins ka dyan?
Teka lang. Iwalay ko na yung pamasahe.
Ha?
six twenty-six.
ninety-six.
two four six.
Ma'am, may barya, pambili pa sa akin. Salamat.
Buhok mo. <laughs> Ang panalo ay si Jaisri. Naka magkano ka? Naka isang libo ka din. Kala ko talaga wala tayong sales. Hindi tayo mag... Akala ko konti lang ano natin ngayon eh. Mabibenta.
Hindi ka kasi positive.
<laughs>
Lagi ako positive, kaya lagi ako may benta.
Positive din naman ako eh.
Sana all.
Okay guys, so pauwi na kami. Lalakad na kami papuntang sa kanang Munoz. And uh, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye. Di ko alam paano magpaalam eh. Naiipa ako. Okay, si...
Oh, kung ko nang umihi dyan sa gilid ah.
<laughs> Hina naman sa gilid. Panghinga eh, oh. Eh.
Hmm, nandito pa lang tayo, naamoy ko na.
Okay, see. Kaya nga eh. Alright. So, kita-kita tayo sa next video. Alright. So, bukas wala kaming latag kasi Sabado. So, Sabado, ha?
Gagawa lang tayo. Gagawa lang tayo ng paninda.
Oo, gagawa na lang kami ng paninda. Sabado, Linggo, hanggang Lunes ng umaga, gawa ng paninda. Alright. And latag ulit ng ano, Lunes. So, kita-kita tayo sa Lunes. De, um, baka pupunta ako bukas ng Krishna Balaram dahil merong uh, Nityananda Trayodasi, appearance day ni Lord Nityananda, celebration.
O, yung order ni Lloyd ah.
Oh, yun. Gagawa ko bukas ng umaga. Okay? See you sa next video. Hare Krishna.
Hare Krishna.